Gusto ko lang po mag-sorry sa mga nagawa ko kay Pacboy noon.
Hindi ko malaman kung paano ako magpapasalamat.
Mahal na mahal pa din kita.
Ha?
Ang problema ako eh.
Ano ba yun?
Kulang yung pambili ko ng baboy. Eh malapit na piyesta.
Oh, paano kaya yan?
May naisip ako, paprank lang natin.
Sino?
Pero titignan natin kung pahihiramin tayo. Kung pauutangin tayo.
Oh, sige, sige, sige. Sige, sige, sige.
Wala akong maisip. <laughs> Alam ko siya lang meron. Pero pa, hindi, paprank lang natin kung pahihiramin tayo.
Scatter pa kasi. Hmm. Sino ba kasi yan?
Eh, tumbi ka lang dito. Dito ka, para hindi ka makita dyan.
Oh, sige, sige, sige.
Tignan ko na lang kung sino. Um, type natin. Asan na ba yun? Ito, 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 ito.
Ay! Putya. Sasagot kaya yan?
Shh, maingay.
Sige, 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 sige.
Kunyari malungkot ako. Kunyari malungkot.
Sige, sige, sige. Sad boy ka na dyan.
Hello?
Hi, Bes!
Oh, bakit?
Kumusta ka na?
Ano ko?
Ganda!
Oh.
Kumusta ka? How are you?
Ayos lang. Bakit ka tumawag?
Nahiya kasi ako eh.
Ano?
Ha?
Bakit?
Nahiya ako eh.
Ha? Bakit?
Nahiya nga.
Gagi, seryoso ba?
Ha? Asan ka?
In my house.
Oh, really?
Ah.
Bes, a- a- ano kasi, Bes eh?
Why?
Na-short ako.
Naka-shirt ka? Eh, ano ngayon?
Hindi. Hindi yun.
Ano?
Na-short ako, sabi ko, na-short. Hindi naka-short.
Ano na shirt?
Na-short ako kasi malapit na kasi. pi-
Alapira? Alapira?
Ah. Paano ba to? Nahiya kasi ako eh.
Parang ka namang ano, tinutulian ka ba? Hindi ka makapagsalita.
Yung baboy kasi.
Ano baboy?
Yung baboy.
I-trip to ah.
Hindi, na-short ako sa pambili ng baboy. Kasi nga magpipiesta na, magpipiesta na dito sa Leyte. Ang, ang, ang nabibili ko pa lang is kambing.
Kumusta nga? Oo.
Ngayon, hindi pa ako nakakabili ng baboy. Pang lechon, saka pang sahog.
Oo. Oo.
Ano kaya gagawin ko?
Eh di lechon mo yung sarili mo.
Ba't ako?
Oo, eh, wala ka kang pan lechon.
Wala nga.
Oh.
Eh, ikaw nga yung iniisip kong tawagan.
So, naaalala mo lang ako kapag wala nga sa'yo ang lechon. Ang galing mo, ah.
<laughs> Hindi naman. Ano lang. Um, ikaw lang yung unang ano, pumasok sa isip ko. <laughs> Oo nga. Pautang ako.
Sabi ko na eh.
Ganda-ganda mo pa naman ngayon, no?
Ngayon lang ba?
Kahit dati pa, sis. Maganda ka na kahit dati pa, sis.
Andiyan jowa mo.
Ha?
Andiyan jowa mo.
Wala.
Baka magselos bago ko.
Ha?
Baka magselos.
Ba't magsiseries yun eh?
Siyempre, ang ganda ko. May pageant kami.
Saan ba? Kasali ka ba sa pageant? Ba't ang haba ng kilay?
Wala kang pake, nagpa-pageant ako.
Hindi, ang ganda nga eh.
Ano magulo? Parang pangat.
Ang ganda nga eh. Ano po, utangin mo ba ako?
Ano? Hindi nga, seryoso ba yan? Anong utang? Uutang ka para sa ano yung gagawin mo sa pera? Eh, magkano?
Bibili nga ako ng lechon. Isang,
Magkano po ang kukutangin mo?
ano kasi yun eh, mga 26,000.
26,000?
Mm, mga ganun.
Okay.
Kung parang walang problema sa buhay ah. Okay. Ha? Parang walang problema sa buhay ah.
Gcash.
Parang, parang walang problema sa buhay, no? Gal- Saan, sana lahat ng kausap ganun kabilis magdesisyon.
Bakit dalawang lechon?
Hindi, yung isa kasi lechon. Tapos yung isa, ipang, I mean yung mga menudo, apritada, gano'n, yung pangsahog kasi, yung isa lechon. Kaya dalawa.
Okay.
Parang walang problema sa buhay.
Kailangan naman problemahin ko pa yung problema. Dapat yung problema, yung problema sa akin.
Eh di ba pahiramin mo nga ako?
Yes. Kiss ng, kiss ng kapatid yun.
Hmm, kiss ng kapatid. Oo, titigan. Ka.
Tangi, pinapakita ko lang sa'yo yung eyeshadow ko, tsaka yung kilay ko. Tignan mo yung kilay ko.
<laughs> Bakit pa diretso pababa yun?
Ang ginagawa.
Ano nga ito?
Best.
Oh, best.
I miss you.
Miss you too. Si Mikey. Yan. Miss ko rin naman kayo. Ano ka ba? Wala man talaga akong work. <laughs> Pero wala akong pera. <laughs> Ano nga? Yung seryoso kasing sagot. Oo, hindi.
Ang ganda ng kilay ko, naiiyak ako sa'yo, ha? Tigilan mo ako, ha?
Oo, hindi. Sumagot ka lang.
I said, okay.
Hindi, hindi okay. Oo, oo, hindi.
Oo nga.
Oo daw. <laughs> Oo. Oo, di ba? May panghanda. Kung nakakarinig sa'yo, baka mamaya sabihin nila, bogus ka.
Hoy. Kung natino ka lang, eh di sana may-ari ka na ng lechonan.
Hoy. <laughs> ano, pairamin mo ako. Babalik ko sa'yo kapag ano, pag ah, nagkatrabaho ko. Kasi nag
Kahit hindi mo ibalik!
Hindi, joke lang yun. <laughs> joke lang, joke lang, joke lang. Yan, <laughs> testing lang namin. Kung magpapairam ka talaga.
Hindi, seryoso talaga ako malaki.
Ano?
sa, sa Gcash ko na lang.
Hmm.
Ay.
Huy, ang kapal ng mukha mo ah. <laughs> Bakit ganon? Diretso yung kilay mo. Alam ko yung kilay mo dyan, pababa yan eh.
Wala kang pake.
So yun guys, ah nakita nyo naman yung ugali ni Cherrywhite. Mabait pa rin, sobrang bait. Wala nagbago simula dati. Mabait na yan.
Gagi, pero seryoso, sagot ko na isang lechon. Sige.
Ha?
Sagot ko, sagot ko na yung isang lechon.
Anong sagot mo na?
May lechon na.
Totoo ba yan?
Promise.
Promise.
Alam?
Nangako na. Ah, may lechon na tayo, kuya. May lechon na tayo. May lechon na tayo.
Totoo nga. Totoo.
O, send mo dito yung number mo ngayon. Ngayon na. Dali.
Mm.
Bilisan mo, bilisan mo.
O sige, sisend ko mamaya. Naka- May video pa oh.
Hindi, ngayon na. Ngayon na, para may ebidensya, oh.
Totoo.
May lechon na tayo.
Totoo ba?
Pag ako natapos mag-makeup, may budget ako. Bilisan mo.
Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo. Lechon sa'yo.
Teka lang nga, teka lang.
Bilisan mo.
Ayan.
Oh, wait ha.
<laughs> Bakit tayo? Totoo ba yan? Baka ako naman pinaprank mo, reverse prank yan.
Hindi, pinapaano ko na, pinapasend, pinapasend ko na kay Neil kasi nasa kanya yung Gcash ko. Ito na, oh. Ayan na, nag-reply na. Oh, wait mo, oh. Ayan, oh, check mo.
Tignan natin, tignan natin, natin.
ano pala si Mikey?
Nasa bahay sa kabila kasi ginagawa yung bahay dito nire-renovate.
Diyan sa...
Pinapalagyan na, dito sa Tikling, pinapalagyan ko ng swimming pool. Ang gusto niya ay may swimming pool.
Hindi mo maririnig yung
Ah, saan may,
Likod.
mga signal.
saan may lalagay?
Yung likod, tatanggalin yung kitchen.
Ala! Ala, gagi ka!
Ayun na. Ay! 13,000 par! May 13,000 tayo! May 13,000 tayo! Nagpapapa!
Oh, ayan na, may pang-lechon ka na ha.
Ala, totoo nga!
Oo.
Gagi ka. Ito naman tuwan-tuwa ah.
Hindi, syempre lechon yan eh.
Hindi, utang natin yun, syempre. Bayaran natin yun pag na...
Eh, walang utang. Ayaw ko ng utang.
Uy!
Promise. Ano yun? Sagot, di ba piyesta dyan? Sagot ko na yung isang lechon dyan sa bahay niyo.
Ala?
Wow! Grabe talaga.
Totoo nga.
Oh, di ba? Yes.
Ala, grabe. Una.
Ganon kita kamahal hanggang ngayon. Hindi ka nawawala sa puso ko. Mahal na mahal pa din kita.
Ah.
Baka umiyak yan, naka-makeup yan, huwag mong paiyakin.
Pami- pamilya kita pa, boy.
Mm, Naiiyak tuloy siya.
Ala? oh, don't, don't cry. Don't cry.
Eh, ayoko talaga.
Ala, thank you so much, ah. Hindi, seryoso. Nagulat ako kasi dapat prank lang talaga yun. Prank lang talaga dapat yun.
Hindi yan pang lambanog ha. Pang lechon yan ha.
<laughs> Hindi ako naglalambanog. Ano ka ba?
Pang lechon yan. Oh, testigo yung papa mo ha.
Testigo siya ba? Pa! Pa! Testigo ka daw pa.
Saan? Saan?
Lechon.
Ito, halika pa, halika. Testigo ka daw.
Sagot ni Ate Che yung isang lechon.
Ha?
May lechon na po si ano. Eh, Baka po kasi ibang ano niya. Baka po ibang bili niya ng lambanog. Hello po.
Ay, nung makita ko yan, birthday ng nanay nung last year eh.
Ah, pa birthday.
Maganda na.
Nagbigay siya ng ano, ng pambili ng lechon para dito sa ano.
Na, ah, hmm. Hindi, hindi ko malaman.
Totoo ba?
Hindi ko malaman kung paano ako magpapasalamat.
Eh, hindi po. Kay, kay Pakboi na lang po.
Oo. Ah, hindi. Ah, sana mapasyal ka sa amin dito.
Soon po. Soon.
Ayan, very soon. Very soon. Yan. Sa isang araw na, andito ka na.
Sorry po sa Ay!
ah.
Gusto lang ako.
11 o 12.
Yes, lang ako. Gusto ko lang po.
Mag-sorry sa mga nagawa ko kay Pacboy noon.
Ay, hindi ko alam yun. Hindi ko, wala ako alam doon
Ah.
Okay, naging malungkot man po siya.
ha. Pero, oo.
Diba?
Pero ano, personal yata ninyo yan.
Love na love ko yan.
Ayoko na makijoin. Baka ano eh, madali ko dyan.
Oh, hindi. Love na love ko yan.
Kaya nga, hindi ka pa rin nagbabago.
Ah.
God bless you always. God bless you.
God bless po rin sa inyo.
Ah, sana
Happy Fiesta.
Happy Fiesta.
mapasyal ka sa amin dito. Uy, ano yan?
So, may,
May-makeup siya. So, soon daw.
Mami, up.
may pageant po kasi ako sasalihan mamaya.
Mm. Akala ko kung ano yung pinahid eh.
Ay, Beshi Wap. Thank you.
Ingat ka lagi, ingat ka lagi. Mahal ka namin.
Yan.
Mahal ka namin.
Basta lagi kami nandito, nakasuporta sa'yo. Ano, ito, naiiyak.
Okay lang yan.
Sige na, nagko-content ako eh.
Sige na. Thank you.
Tatawag din ako. Wait mo.
Oh, sige, sige, sige.
Okay.
Sige.
Susunduin ba natin? Ano ba?
Tulungan si Mama excited niya.